Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirugas Pamasagri Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of November one hanggang November seven for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, ang spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo nang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik digdig umapaw na biyayang man ang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give any information para kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. So let's see. So there's something guys with a higher, higher path. There's something in education. There's something in a lesson learned. So may mga bagay dito na kailangan mo pakakatandaan. Na may mga bagay dito o leksyon na maaring bagay na nangyari sa'yo na parang hindi na maulit, madala ka na. Parang pinabahagi dito na pinapakita sa'yo na kailangan pag-iisipan mabuti yung bawat action and decision. Now, there's something with a higher fund represents something as separations. So, may mga bagay din na kailangan mo i-separate yung sarili mo na sa mga tao na alam mong nakakasira ng mental health mo. And there's something that's our moment. This is something of major changes or chaos. No, parang sinasabi dito, madala ka na, matuto ka na, yung minsan nang sinira ka, o minsan nang siniraan ka na wag ka na muli magtitiwala, o may taong gustong pilit na sinisira ka. Or, let's see. And there's something guys with the Ace of Wands. So this is something a new project, a new plan. So dito sa papasok ang magbagong proyekto, plano. And there's something the Ace of Wands represent with a butterfly, with a transformation. So may bagay talaga magbabago. No, from, uh, from this ending and new beginning, parang bagay na maaaring nagdala sa'yo ng pagkabagsak or maaaring kumbaga kalugmok ka, na maaaring na-lost ka talaga, nagdang, nagkaroon talaga ng bankruptcy. Na talagang uh, bumagsak ang iyong negosyo o hanap buhay. But definitely, parang paalala sa'yo dito na kailangan mo lang matutunan, no, yung leksyon. No, naman yung bagay na naranasan mo, na pagdaanan mo, ano yung bagay na mabibitbit mo para hindi na maulit yung ganong system or eksena. With the Ace of Wands, so dito papasok ang bagong proyekto, plano. No, dito papasok ang mga bagay na magsisilbing pagbabago, no, sa buhay mo.
And there's something, guys, with the Two of Wands. So there's a choices. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Alisin mo yung bagay na makakasama sa situations mo. Yung bagay na makakasama dun sa mga plano mo. Piliin mo ng tama at wasto, no? Kumbaga, kailangan mas maging um, practical ka, no? Sa pagpili. No? Kumbaga, ano ba talaga yung priorities mo? And of course, this is something the Hermit card, the answer is here. So, nandito na ang kasagutan sa iyong katanungan. May bagay na maaring magliwanag o lumiwanag na. No? Bagay na malalaman mo, ano man yung bagay na kasagutan doon sa katanungan mo. And this is something the Five of Wands ang nagbibigay komplikasyon kung bakit nangyari yan. No, parang may nasisense ako dito with a religious pact with a Hierophant. Sa una pa lang, na may taong gusto kang pabagsakin, may gustong taong bumagsak ka, but definitely hindi hayaan ng ating Poong Maykapal. Dahil ito na yung panibago at simula ng iyong um, pag-unlad, no? Dahil um, dito mo makikita ang totoong liwanag sa likod ng bagay na nangyayari na nagdala sa iyo ng komplikasyon. Nagdala sa iyo ng mga bagay na akala mo wala ng, kumbaga, pag-asa. This is the Five of Wands represents something complication. O maaari ka kompetensya pa to. Maaaring may inggit sa'yo. No? Kaya ito ginagawa dahil itong tao na to ay maaaring may inggit sa'yo. And of course, this is a Hierophant represents with the Eight of Pentacles. Just focus. Na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Matuto ka na. Ano man yung bagay na yung pinagdaanan, pakakatandaan mo na. Ano man yung mga bagay na nagbigay kamalian, nagbigay leksyon sa'yo, madala ka na. There's something that Tower moment represents with the Four of Pentacles. So, magiging mas secure ka na. Mas poproteksyonan mo na at papangalagaan mo na ano man yung bagay na meron ka. So, dahil sa natuto ka na, no? Dahil sa bagay na nangyari from the past na maaari nagdala sa'yo ng, kumbaga, kalugmukan, no? There's something na parang, kumbaga, nagkaroon talagang bankruptcy. So, ngayon, mas lalo mo nang isi-save yung sarili mo. Yung baga po, protection mo na na yung, yung finances mo, no? Papangalagaan mo na yung, yung pinaghirapan, your salary, no? Your, your money, of course. This is not Ace of Wands. So, represent with the Ten of Cups, so the happiness, na mas magiging mas masaya ka na. Na mas magkakaroon dito ng kulay, no? Yung buhay mo at yung mundo mo. Nakala mo, um, wala nang changes or wala nang mga pagbabago mangyayari, but definitely, ang ganda ng magiging resulta nito. And this at the Eight of Swords. So, piliin mo. Tulad ng sinasabi ko with the Two of Wands, no, there's a choices. No, choose wisely. Saan? Sa pagpili. Dahil with the Eight of Swords, napapalibutan ka ng toxic and negativities around you. There's a lot of swords, no, sa paligid mo. Yung swords na yon na maaring, um, yun yung bagay na hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Yung maraming hanash, you know, yung maraming mga sinasabi against sa'yo, o maaaring sinisiraan ka, there's a lot of evil eye. What is the Hermit card? Represent the King of Pentacles. Now, just being maturity, you know, how to manage and control your finances. So, mga yung mas magiging mature ka na. No, kung paano mo poproteksyonan at papangalagaan yung sarili mo that you are also provider and breadwinner. No, mga yun, mas maliwanag na sa'yo at klaro na sa'yo. Ano yung kailangan mong gawin dito? What is the Five of Wands? So, represent with the Four of Cups. No? Ngayon, kumbaga, magulo ang isip mo. Naguguluhan ka kung saan, saan nanggagaling tong komplikasyon na to. Or anong pinanggagalingan niya. So, mag-ingat ka rin. At the same time, may mga offer dito. Mag-ingat ka dahil ay maaari magdala sa'yo ng komplikasyon. No, may offer the way na parang kukuha ng information, may bibigay sa'yo, or kumbaga lalapit sa'yo, gato ganyan, yung pala, there's a hidden agenda. So, mag-ingat ka. So, let's see. For additional messages, there's an Ace of Cups. No, there's something a new love coming in. No, ganun din sa relasyon. No, kung nagkaroon ng separations, na to, nagkaroon ng, um, kumbaga, oh, problema pagdating sa buhay pag-ibig, matuto ka na sa naging leksyon. Mag-focus ka sa sarili mo. No, mag-focus ka, paano mo mag, paano ka magkakaroon ng growth and expansion at yung tao na yon, no, kung may taong darating, kumbaga, mas lalo niya mauunawaan na mamahalin ka talaga niya, no? Kasi nakikita niya kung paano mo mahalin yung sarili mo. And there's the Sun card. There's something in pure positive outcome. No, lahat ng bagay na aring um, sa parte sa buhay mo, no? Inaalis, no? Ang alin? Yung mga negative mo, yung taong sisira o sumira sa'yo. Kaya nga may mga nag-betray eh, di ba? May mga taong um, naging parte ng betrayal talaga. Kumbaga, yung parte na yon na sinasabi na hindi sila makakasama mo sa mga susunod na eksena, na hanggang dun na lang, no? Magiging kwento na lang sila, no? Kumbaga, pinapaalalahanan ka na lahat ng bagay sa buhay mo, naging sil nagsilbing aral, nagsilbing panakit sa'yo o nanakit sa'yo, isang magiging kwento na lamang. Mga pinapaalalahanan ka lang na dapat natuto ka. Natuto ka sa naging leksyon, sa mga pinagdaanan mo, sa naranasan mo. And of course, there's something, guys, with a page of one. So there's a good news. May magandang balita. May magandang balita na paparating sa'yo. Na may magandang impormasyon na maaaring dumating sa'yo. Na pagdating sa pamilya, na pagdating sa sarili mo. And there's a Five of Pentacles. So see, kumbaga, napapalibutan ka ng toxic and negativities tulad na sinasabi ko. Piliin mo yung mga group of people, yung mga uh, circle of friends mo, no, dahil there's a toxic and evil eye. No, tulad ng sinasabi ko, napapalibutan ka ng toxic and negative na maaaring nagko-cause ng financial loss of financial crisis. Sa madaling salita, malas sila sa buhay mo. So, kailangan mong dumistansya kasi sila yung naghahatak ng negative. No, dahil there's a hidden agenda sa'yo na hindi maganda. So, kaya nangyayari yon. Now, there's a justice card. Now, the justice will be served.
No, tulad ng nakikita dito sa Hermit card na maaaring magbigay liwanag, no, kumbaga ikaw ay um, talagang very ano ka, supportive sa lahat ng bagay. No, um, ngayon mas magiging practical ka na, no, mas magiging wise ka na. There's something the justice na maaaring makakamit mo yung hustisya, makakamit mo na naman yung bagay na gusto mong makamit. And there's a Two of Swords, so nagkakaroon ka ng indecision, na maaaring naguguluhan ka, nalilito ka, may part, part dito na kailangan na um, pag-isipan mabuti, no, yung magiging decisions mo. No, dahil meron dito naguguluhan ka, natatakot ka, hindi mo alam yung gagawin mo, no, dahil um, naiipit ka sa sitwasyon for the outcome. This is something the high priestess. No, there's a hidden agenda. Uh, di ba? May lalapit dyan. No, may darating sa buhay mo. Hindi para mahalin ka. Mm, may hidden agenda. So it means may mga unexpected love offers. So mag-ingat tayo. Baka isang bagay ito na magdala sa iyo ulit ng pagkabagsak o pagkalugmok. What is additional messages? Represent with a Fool card. Huwag ka masyado magtitiwala. No, maaaring um, sinusubukan din ang iyong tiwala ng ating Panginoon. So may mga bagay dito na maaaring kailangan ni surrender mo at kailangan proteksyonan mo naman yung bagay na meron ka. No, minsan ka nang nabudol, minsan ka nang nagtiwala. No, sa mga taong nasa paligid mo, maniniwala ka pa ba? And there's something guys, no, with the night, uh, with the chariot card, there's an action and movement na magkakaroon ng changes and development sa situations mo. No, parang pinapakita dito na mararamdaman mo na yung pagbabago. No, talaga mararamdaman mo na yung evolution sa buhay mo, ang transformational sa buhay mo. And there's a shadow side. No, tulad sinasabi ko, napu- napapalibutan ka ng toxic and negativities. No, parang may mga tao nagko-control. There's a very manipulator. Na mag-ingat ka, controlling talaga tong tao na to. Yung mga tao na yan sa paligid na parang gusto magsunod-sunuran ka, gato ganyan. So, maging wise ka this time. So, binabahagi dito na kailangan mo makawala sa multo or sa mga bagay na kinakatakutan, iniiwasan mo. And there's something the King of Wands, something ambition. So, unti-unti nang masisilayan at makikita mo na na ano ba talaga yung para sa'yo? Ano ba yung bagay na kahihinatnan? Kumbaga, unti-unti mo na masisilayan yung mga pagbabago sa buhay mo. Let's see. And this something guys with the Seven of Pentacles with a harvest moment. So talaga pinapakita dito, naaani ka talaga. No, aanihin mo lahat ng mga bagay na pinagpagod at pinaghirapan mo dito. No, ano man yung bagay na talagang pinagdaanan mo, naranasan mo, mayroon niyang um, ibubunga. No, hindi pwedeng um, ganun na lang forever. So, kailangan mo lang matuto, no, sa mga nangyari sa'yo. Kung hindi ka natuto, there's a repeated cycle. Mauulit at mauulit yon. So, let's see what is additional messages tayo about sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this.
Okay, guys. So, nandito tayo, no? Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Okay. So, there is something a Six of Swords. Pagdating sa finances and career mo, makaka-recover ka na. There's a transition na magbabago na yung situations mo, kalagayan mo, na makaka-recover ka na talaga. And there's something the Eight of Wands. So, maraming communication, maraming travel. There's a lot of information na matatanggap mo. There's a lot of transaction. No, maaaring lumago, lumakas ang iyong finances. Gumanda na takbo ng pagkakapera mo. There's a Eight of Cups. May mga bagay dito na unti-unti ka nang makakabangon, makakawala, na makakalaya. So, may mga bagay lang talaga na kailangan mo i-let go. No, kailangan ng i-surrender, bitawan, tuluyan ng pakawalan. And there's the Five of Cups. No, may mga disappointment. Parang may part dito na maaring naghihinayang ka, nagsisisi ka, ganun talaga. No, may mga part na magkakaroon ka ng realization sa buhay mo, but definitely kailangan mo tanggapin yon. And there's a Six of Cups. Now, there's a past person coming back. Oh, mag-ingat ka. May taong babalik from the past, hindi para mahalin ka, para budulin ka ulit for the second time around. And there's a Three of Cups. There's a third party involved. No, there's something a collaboration. Mag-ingat ka, especially na kung hindi to, hindi to past person na ma- maaaring related sa love. No, there's something a past childhood friend. O maaaring there's a past friend. Ganon. Na pagdating sa love life, there's a the Knight of Pentacles, maging secure. Maging practical ka pagdating sa buhay pag-ibig. Pangalagaan, proteksyonan mo, ano man yung bagay na meron ka. And there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term success and long-term relationship. No? Gagaan, gaganda, at magiging masagana ang inyong relasyon. And there's a Knight of Cups, no? May bagay kayong matutupad. No? May mga gusto kayong mangyari at unti-unti nang mangyayari at magaganap talaga to. No, may nasisense ako dito na makakapag-travel ka international. Maaaring magkakaroon kayo ng time sa to each and every one, no? Vacations, ganon. Family gathering. And there's the Queen of Pentacles, no? Mas maging mature na kayo. How to manage, no, ang inyong finances para hindi na ulit yung financial crisis nyo, financial struggles nyo. Kailangan matuto na kayo kung paano nyo maproteksyonan yung pinaghirapan nyo. And there's a two, uh, the Three of Wands. No, kung may mga hinihi, kung hinihintay nyo dumating yung person mo, darating na siya. No, kung may mga hinihintay kayong tao, darating na talaga. Or may trouble talaga. There's a trouble with the Three of Wands. And there's a Magician with the power of God. There's something creation. So, ibig sabihin talaga, ano, talagang ibinigay ito sa'yo dahil uh, naka-line talaga. Naka-line talaga tong tao na to para sa'yo.
May mga bagay na unti-unti mo nang mamamanifest. Na pagdating sa kalusugan, there's the Lovers. Parehas kayo na nararamdaman ng person mo. No, parehas kayo ng na, na, nararamdaman o nararanasan pagdating sa kalusugan. No, there's a Seven of Cups. No, magulo ang utak nyo. No, magulo ang inyong sitwasyon. No, maaaring may bagay na magliliwanag sa utak nyo at sa isip nyo. O maaaring may gumugulo sa inyong relasyon dito. No, dahil meron ditong past person na maaaring sumusubok bumalik. No, there's a Page of Swords being curiosity, lagi nakasubaybay sa inyo. Or may bagay dito na kailangan i-check nyo yung kalusugan nyo, ha? Baka ma- ma- kung ano nang nararamdaman nyo. And there's a Two of Cups. No, but there's a partnership. Parehas kayo talaga na nararamdaman. No, iwasan niyo yung uminom ng mga to inumin, no, na galing sa ibang tao. Yung mga bigay-bigay at the same time yung mga kinakain, ha? There's a Queen of Wands. No, lakasan niyo yung loob niyo, lakasan niyo yung pakiramdam niyo. May nasisense ako dito ng babae na maaaring sumubok sa inyo, sa inyong relasyon. So let's see, what is additional messages? Na pagdating sa magical for messages advices. So let's watch this. Okay, let's see. What is the magical for messages advices for you? Oh my God, there's an affirmation, always being positive and just being optimistic. Dapat alam mo sa sarili mo kung ano yung mga bagay na paniniwalaan mo. No, kailangan manatili kang positibo. Alisin mo yung mga negativities. No, there's a daughter, maaaring nag-iisa kang anak na babae o baka may anak kang babae. No, there's a womb, the, uh, your desire is within reach. No, yung mga hinahangad mo, pinapangarap mo, papabor na sa'yo. And your wish is granted. See, matutupad yung mga pangarap mo dito, tulad ng sinasabi ko. No, may bagay na talaga na maaaring mailatag na ngayong linggong to. No, there's a lack and doubt. Alisin lang yung pag-alinlangan na takot, ha? There's a lack and doubt. And there's a something control. No, kontrolin mo yung bunganga mo. Isa sa bagay na nakakasira to, na maaaring um, magbigay ng impormasyon sa ibang tao para traidorin ka, sabotahihin ka. So, kumbaga, there's something, be silent. Ganon. Sa mga plano mo, sa lahat ng gagawin mo, there's a synchronicities for sign symbols. No? Talaga pinapakita na may mga senyales dito na maaari na pagtatagpi-tagpi mo na. Na maaaring na tumutugma, no? Kung ano man yung bagay na hinala mo, nangyayari talaga siya. And there's a sister, related about sa sister. Maaaring tinuring mong kaibigan, tinuring mong kapatid. O maaaring there's a sister-in-law, no? Mayroon ditong related talaga. And there's a root, may ugat, no? There's a roots, no? May ugat talaga pinanggagalingan to. No, malalim, ibig sabihin talagang malalim yung pinanggagalingan tong tao na to.
And there's a something regret, no? There's a regret mistake. Ibig sabihin dito yung person mo, no, na iniiwan ka na ito yung babalik na, kumbaga, nagsisisi siya eh, sa ginawa niya sa'yo eh, no? Talagang nakikita dito na na bigo siya, maaaring palpak yung pinalit niya, ganon. And there's a missing you. Talaga nami-miss ka niya. No? Kailangan mo lang talagang um, i-analyze o i-visualize lahat ng bagay, no? Lalo-lalo na tungkol sa pagbabalik niya. No, dahil mamaya mabigo ka ulit, no, saktan ka ulit, no, you're on the right track, nasa tama direction ka. Napapanood mo tong reading na to talagang tumugma sa'yo, no, talagang um, naramdaman mo na sa'yo to, nasa tama direction ka. No, what is the Jesus loving quote said? Knock and shall be open to you. Kumakatok na ang ating Panginoon pagbuksan mo. It means, no, kaya nararanasan mo yan dahil nandyan siya mismo sa sitwasyon mo, sa eksena mo. Kinakatok ka na niya na kailangan mong tanggapin na bagay na ibinibigay niya sa iyong pagsubok. What is an angel's number? twenty-three twenty-three with the endless, endless cycle. There is some truth you're resistant to accept over and over again. Until you're tired and restrained beyond depression, it takes a decision to live life for yourself. Life is all about passion. Take you make a change and the world around you follow. So, kumbaga kailangan talaga um, tanggapin mo yung pagbabago. Na tanggapin mo na unti-unti nang sasang-ayon sa'yo ang lahat ng kaganapan na to. Kailangan ayusin mo lang yung pinaka-pattern mo, no? Pinakabagay na sistema or cycle na ginagawa mo sa buhay mo. Let's see what is the money of Oracle deck. Na kapag nabago mo yon, na mababago na ang ikot ng mundo at ikot, ikot ng kapalaran mo. And there's a wealth, no? Meron talagang kasaganahan na maaring naghihintay sa'yo. Magiging mayaman ka. There's a shadow work of and what? From the shadow work of and what? There is some self-sabotage. No? Nagkakaroon ng self-sabotage dito dahil, um, kumbaga, may bagay ka dito na natatakot ka. O maaaring ikaw mismo yung nagbibigay ng, kumbaga, informasyon sa kanila. No, the way na parang may mga gusto kang gawin, tapos kinukwento mo na agad, no? Kumbaga, nandun na yung, yung hinihintay mo, tapos bigla mong kinuwento, tapos nadudul, nauudlot, na hindi natutuloy, nadidelay. Kasi ikaw mismo naglalagay sa, yun nga, sa sitwasyon mo na yon. So, kailangan pag-ingatan mo yung mga, yung katulad yung control yung bunganga mo, 'di ba? Very talkative ka kasi. Makwento kang tao. Baka ikaw yung tao na, nag, kumbaga, na, kumbaga, na-appreciate mo, no? Yung magiging opinion niya na natutupad mo, syempre, 'di ba? Gusto mo lang i-flex yung gusto mong, um, dahil makukuha mo na yon, no? Gusto mo lang i-flex yung bagay na yon, no? Para maging achievement mo. But definitely, hindi lahat ng mga tao na, na nginingitian kahit tinit, kumbaga, sinasaludo ka. Some of them, guys, no, inggitera talaga. There's a clarifying for a love situation.
And there's a wakes rebirth, no? Parang mamumulat ka dito sa pag, uh, kumbaga, refresh, na parang mamumulat ka dito para magkaroon ng panibagong eksena, na parang bagay na kailangan mo pag-ingatan. Tanggapin mo ang um, katotohanan, no, pagdating sa buhay pag-ibig na hindi ka man na, na kumbaga, nag-success, no, sa relasyon na to, may darating na tao na maka, maaaring magtagumpay ka na doon, no, maaaring magmamahal sa'yo na pangmatagalan, ganun. And there's a clarifying for um, a life situation. There is um, enjoy the journey, so enjoy the moment. So parang pinapakita dito na kailangan mong um, tanggapin ano man yung bagay na darating sa buhay mo, manatili ang positibo at uh, handa ka dapat sa mga bagong karanasan at mga pagdadaanan mo at yung bagay na matututunan mo sa landasin na tatahakin mo, no? Embrace each moment fully, staying open to the new experiences and lessons along the way. Diba? So let's see what is additional messages of what lies beneath the the future. What lies beneath the future? And there is something don't want to hear it, no? May bagay ka dito na parang ayaw mong marinig. Na parang ayaw mong pakinggan. Na nagkakaroon ka ng anxieties dito, guys. No? There is a part of the light represent what? Parang ayaw mo nang paulit-ulit. Parang there's a want to hear it. No? Ikaw yung tao na ayaw mo nang paulit-ulit. No? Naririndi ka. And there's a perseverance. No? Kumbaga nagtsatsaga ka sa mga bagay-bagay o kailangan mo magtiyaga. No? Magpatuloy sa ginagawa mo. I believe in myself and stay true to my heart through persistence. I follow my path with unwavering trust and knowing that everything will move in the positive direction. So, see, itong bagay na to, dadalhin ka sa maganda at positibong direksyon sa buhay mo. Let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So guys, before anything else, sa pick a card, yes or no, no? Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. No, mag-iisip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within one, two, or three. Kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. At guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa mga uri ng social media platforms. At maraming po salamat sa mga solid subscribers, sa mga subscribers, sa new subscribers, sa mga bagong followers, at the same time sa mga magpa-follow pa lang sa aking F B page, gawin nyo na. Now na, charis. So guys, now, ano nyo ako ha? Follow nyo ako sa aking bagong F B page na para updated kayo sa mga eksena natin sa buhay. Let's see. What is the pick a card, yes or no? Let's start with the number one. There is a no.
Cold shoulder, frozen, put into ice for a while. So pinapakita dito, no, na parang wag, wag kang manatili sa isang sitwasyon na alam mong um, walang kahihinatnan. So parang bagay na kailangan mong humanap ng isang way, isang bagay na alam mong lalago ka. Number two, there's a no. No, no pa rin. Number two, there's a no and yes. Dalawa pala, sir. Now, there's a no muna stuck inside your head, break, freeze, overthink it. No, iwasan mo na mag-isip ng kung ano-ano. No, wag, mas, kumbaga may mga sinasabi sa'yo, wag mong, kumbaga dibdibin, wag mong masyadong isipin. No, number two, there's a yes. Choose a path and proceed confidently. No, kailangan mong humanap ng isang direksyon na kung saan malaka, kumbaga panatag ka, nag, natatahakin mo yun in a good, no, in a good conditions, ganon. Na alam mo magtatagumpay ka doon, ganon siya. Number three, no, there's a yes. Springing up, rising tide coming out of the shell. So isang bagay na to, maaaring, kumbaga makakalaya ka na sa comfort zone mo. Na maaaring makakawala ka na sa mga bagay na kinakatakutan at iniiwasan mo. Ito yung bagay na maaaring lumago ka na. Itong bagay na maaaring mag-evolve or magkaroon ng something transition sa buhay mo. And transformational na maaaring magdala sa'yo ng pag-unlad mo. So guys, this is um a weekly gabay for the month of November one hanggang November, November seven for the sign of. For the sign of, for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading na hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik digdig umapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat guys sa see the next video. Bye-bye and babush. My God. Pasensya na guys ha, dahil may, may aking fur babies nandito. So guys, maraming salamat po. Bye-bye and babush.